Bida-bida nga daw itong isang referee ito mga idol at sinira na naman ng isang game in the N B A. Pero bago nga natin pag-usapan yan mga idol ay atin munang bigyang pansin ang pagbawi ni Zion Williamson matapos nga ng hindi niya magandang performance against sa Lakers sa in-season tournament. At alam nyo naman na mga idol na nakareceive nga ng matinding backlash etong si Zion mula sa mga fans, sa mga analysts at sa mga former players. At kinall out nga siya mga idol to be better sa kanilang upcoming games and to be in shape. Well mga idol, ngayon nga sa next game nila after nung matchup nila sa Lakers and again sa number one team sa Western Conference na Minnesota Timberwolves ay pinakita nga ni Zion Williamson kung ano talaga ang kanyang potensyal. Well, nagtala lang naman siya ng thirty-six points, five rebounds, dalawang assists, isang steal, isang block in thirty-two minutes of playing time. Panalo nga sila by a big margin, one twenty-one to one oh seven. So talaga nga namang statement game ito para nga kay Zion Williamson at ito pa'y again sa one of the best defense in the N B A ngayong season. Ginawa ni Zion Williamson mga idol ang kanyang season high matapos nga siyang tawagin na mataba, mabagal at hindi nga maayos ang kanyang paglalaro. At ngayon nga mga idol ay atin ang pag-usapan ng bidabidang referee nga daw ayon sa maraming N B A fans at talaga naman daw na inagaw ang spotlight mula sa mga players papunta sa kanya. Well, sa tapatan kasing Hawks and Nuggets ngayong araw mga idol ay si Trae Young nga ay na-eject nang dahil nga daw mga idol naging very emotional ang isang referee at pinairal nga daw ang kanyang pride. Well, in a particular play kasi ay si Trae Young ay nagpasabit foul nga mga idol and hati ang opinion dito ng maraming N B A fan kung dapat bang tawagan ng foul ito or hindi. Yung iba sang-ayon na this is a foul, twice nga daw na na-foul si Trae Young. Yung iba naman ay sinasabing hindi dahil ito'y pasabit na foul at hindi na nga daw po pwede ito ngayon sa N B A. And well mga idol, of course, si Trae Young frustrated, hindi gusto na walang foul call yon, ay nagreklamo sa referee and of course very emotional ang mga players kapag ganyan. Pero Trae Young is not doing something na dapat naman nabigyan ng technical foul. At matapos nga niya ay pumalakpak na lang si Trae Young. Kumbaga paglalabas niya na nga lang din ng frustration niya, isang way ng paglalabas ng galit niya mga idol, pero hindi nga yan nagustuhan ng referee. At dahil nga sa pagpalakpak ni Trae Young, technical foul si Trae Young at ineject pa ng same referee with his second technical foul. At hindi pa natapos ang emosyonal na referee dyan mga idol nang dahil pati itong Hawks coach na si Quin Snyder ay pinatawan niya nga ng technical foul. Kaya nga mga idol, talo sa close game ang Atlanta Hawks one twenty-nine to one twenty-two dahil nawala nga ang kanilang star player in just twenty-six minutes of playing time. Isang referee na naman mga idol ang sumira nga daw ng isang N B A game.